Senior High Update, William at Z may secret affair at nahuli ito ni Luna. Disclaimer, ang mga larawan na kinuha ko ay di ko pag-aari. This video is belong to the rightful owner. So nahuli nga ni Luna si Z at William na naghahalikan at nung nakita si ni Z si Luna ay tumakbo itong si Luna at hinabol naman siya ni Z. At sinabi nga ni Luna kay Z, bakit ka pumatol kay William? Ginagamit ka lang niya. At tapos sabi naman ni Z kay Luna, bakit may gusto ka rin ba kay William? Inagaw mo na nga si Gino sa akin. Pati ikaw, aagawin mo din si William. Sabi naman ni Luna, hindi ako ganon. At nalaman na nga ni Luna ang buong story ni William at Z, ay ito namang si Z ay parang takot na takot na ibulgar ni Luna ang, nala, ang kanilang relasyon ni William. At dito na time, nagkasalubong din si Cecille at saka si Luna dahil itong si Luna ay buntis at ang ama ay si Gino. At nung nag-uusap nga sila ni Cecille, gusto ni Cecille na ipalaglag yung magiging anak nila Luna at Gino kasi bata pa daw itong si Luna para maging ina. At ayaw namang pumayag ni Luna at siya na daw ang bahala sa kanyang sarili. At sabi naman ni Cecille, paano mo bubuhayin ang anak mo is seven, ten years old ka pa lang. At dagdag pa sa sinabi ni Cecille, pang one night stand ka lang. Sabay sampal ni Cecille kay Luna at sinampal din ni Luna itong si Cecille. Abangan natin ang susunod na kabanata kung ano talaga ang uh, dahilan kung bakit nagpakamatay itong si Luna or pinatay nga ba. So abangan natin. Comment down kung nagustuhan nyo ang aking video para malaman natin kung ano ang naging pahayag nyo dito. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Carren Mix T V. Hanggang sa muli. Thank you so much.